Usap tayo, walang pumipigil sa atin. Hello, SNN!
Tonight on SNN On Location. Siya ang pinakabago niyong makakabanding tuwing umaga. Ang simple at totoong si KC Concepcion. At ang SNN, sinamahan siya sa kanyang first day of tapings for her new show, Simply KC.
Finally, mag-start na akong mag-taping for my new morning show, ang Simply KC. Alam nyo, sabi ko nga, itong Simply KC is as much the show of my guests. So, binibigay ko sa mga guests ko natin ang show na to. It's theirs as much as it is my own. So, excited na akong mag-tape. Ayan, naghihintay na si Mr. Luis Manzano <laughs> at si Ryan Christian for their episode. Yahoo! Go fight to win!
And si KC, all set na para sa taping ng kanyang episodes kasama ang magkapatid.
Woo! Hello, SNN! Ayan, break time na muna dahil I am so happy. Sobrang saya kasama ng mga guests.
At ang sumunod na nakachikahan ni KC, ang box office king na si Lloydie. And after that, balik dressing room ulit si KC to get ready sa kanyang next taping. Pero ang SNN, huling may iba pang pinagkakaabalahan ang TV host actress.
Ano gusto niyo ng behind the scenes? Ito ang nangyayari behind the scenes. Ako nagsisteam ng sarili kong damit. Ah, bawa effect! <laughs>
To the highest level talaga ang energy ni KC at kitang-kita ito sa mga sumunod pa niyang mga tapings. At sa backstage with her co-star sa upcoming movie niyang I'll Be There na si Jericho Rosales. Saksi ang SNN kung gaano ka-close at paano magkulitan ang dalawa.
Hey guys! Finally, natapos na namin ang 5 episodes, meaning tinape na namin yung buong linggo and I'm so excited na makasama na kayo tuwing umaga. As in, ang saya-saya ng mga episode and super another level enjoy kami lahat. So I'm sure ma-enjoy nyo rin tong Simply KC. This is for you.